Nasa Boracay ako ngayon. I've met a lot of foreigners na sabi nila, nainggit sila, ang ganda ng Pilipinas. Ang ganda nga, no? Favorite place nila. Pero minsan tayo mismo, hindi natin na-appreciate, no? Para bang tayo bilang tao, dami nating galing pero hindi natin ma-appreciate na magaling tayo. Ayaw nating i-develop. Instead, hinahabol natin yung pagiging magaling ng iba. Hinahabol natin yung example ng iba. Pero hindi natin nakita na magaling din tayo. Kasi kung di-develop naman natin ang ating sariling galing, lalabas yung tunay na prutas ng galing natin. Minsan nakatingin tayo sa iba eh. Sa totoo lang, meron tayong sariling galing bawat isa sa atin. Every Filipino has the potential to live an abundant life, sa totoo lang.